Hello! So today, magluluto tayo ng leftover ginisang gulay. So ito na yung mga sangkap sa harapan natin. Okay, so i-ready na natin ang ating pan. So, induction cooker, 100 degrees, for fire, medium fire. And then, let's saute our garlic and our onion. Okay, so we have to wait na maging translucent siya or yung transparent yung kulay bago natin ihalo yung ibang sangkap. So, ang gagawin lang natin ay i-stir siya para hindi siya masunog. Stir, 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 stir natin. Yan. So, ilagay na natin ang ating mga kamatis. At ganun din, i-stir din natin ito. Okay. So, ayan. Ganyan lang. Okay, so nasa 100 degrees lang naman ako. So, I'm pretty much sure na hindi talaga siya masusunog. Okay. So, it's better na rin na stir natin. Bakit ba? <laughs> Okay, maghuhugas muna ako ng kamay kasi I feel dirty siya. <laughs> Okay, so, yung next is ilalagay na natin ang ating leftover na liempo. Yes, yan yung niluto ko nung Christmas na hindi namin naubos. So, alam nyo, ayoko talagang magsayang ng food. So, lahat ng mga kinain namin na hindi naman siya nauubos, nilalagay ko siya sa freezer. Even nga yung rice, nilalagay ko siya sa freezer. Hinuhugasan ko siya, tas nilalagay ko siya sa freezer. Yung rice na luto na, tas hindi naubos. Pagkatapos nun, kasi pwede naman yung magstay doon ng ilang weeks. Tapos pwede mo siyang gawing lugaw or ikaw. At saka, ito na. Yan, 100 degrees yung induction pan. Ang gandang magluto sa induction pan. Kasi, may measurement siya at saka sukat na sukat yung heat. Hindi kagaya nung sa fire na dapat careful ka talaga at saka lagi ka talagang nakatutok dun sa lulutuin mo. At saka sa induction pan, mas faster yung cooking time. Ito kasi yung preparation nito overall, kasama nung chop, kasama lahat, nasa mga 15 minutes lang. Ayan. So, next is bell pepper na.
Ouch.
Okay. So, gusto ko kasi yung bell pepper habang niluluto pa nung nasa first stage ng cooking kasi gusto ko talaga luto yung bell pepper. Ayoko ng parang crunchy na bell pepper.
So, yan. Isusaute natin. Okay, then your kalabasa. Okay, so ito kasi ano lang to eh. Ito kasi mga ano lang to, mga sobra doon sa grocery ko for last week. Eh, ayokong masira siya or masayang. Isang linggo na rin kasi tong vegetables. So, I have to cook everything kung anong nandun sa fridge ko. So, nasa sa inyo kung gusto nyo marami, konti kalabasa, maraming kalabasa. Ikaw, whatever you like. Anyway, it's your kitchen. Okay. So, pagkatapos ng kalabasa, ilalagay na natin yung, ano ba? Ilalagay na natin yung okra. Yes, sa akin kasi konti na lang yung natirang okra, kaya konti na lang din. Yan. So, well, anyway, ayoko kasi, ito kasi mga vegetable to. At saka, ihalo na nga natin lahat. Huwag na natin gayahin yung nasa TV na kung ano yung unang maano, yun yung dapat nasa hulihan. So, ilalagay na natin lahat. Lahatan na natin. Tsaka anyway, ayoko kasi ng patola na ano, hindi lata. Gusto kasi medyo malatang, o, ano, malatang patola. Ayoko nung crunchy patola. Ay, naku. Ito. Yan. So, diba? Okay, so haluin na natin. Okay. So, after that, after natin siyang haluin, so, ayan. Hindi ko kasi siya masyadong nahahalo ng maayos kasi hawak-hawak ko ang camera. Ayan. Tsaka hindi rin naman kasi maganda pag lagi mong hinahalo yung gulay. Baka kasi malata siya. Ay, magkalasog-lasog ba? Yan. So, ano lang, tender loving care lang. Tender pero loving and caring yung pagkahalo mo sa gulay. Ayan. So, isisimmer lang natin siya ng onte. Okay, para matanggal lang yung mga water. Okay, pagkatapos, lagyan natin siya ng patis. Yung ginagamit ko is Silver Swan patis kasi masarap. Mga 2 tablespoons of patis. Ayan. No more measuring, measuring. Kung ano lang. Okay, pwede ka rin mag-measure if gusto mo. Ikaw na yun. Ikaw nang bahala dun. Basta yun yun, mga 2 tablespoons. Huwag naman marami kasi baka aalat siya ng sobra. Okay, so pagkatapos, lagyan natin siya ng 3 tablespoons of soy sauce. Okay, yan. Okay, pagkatapos yan, lagyan natin siya ng bell pepper. Ayan, nandyan sa harap. Yung pepper mill. Gusto ko kasi palagi yung food ko peppery taste. Hindi ko alam bakit. Gusto ko talaga yung peppery.
Oh, actually nakalimutan kong maglagay dito ng ano, yung, ang tawag doon, ginger, luya. Masarap sana kung may luya, no? Tsaka hindi naman kasi ito matatawag na ano eh, pakbet kasi wala siyang bagoong. Gisa lang talaga to, mare. Ayan. So, pwede mo siyang i-flip-flip para hindi malata yung gulay. Ayan. Tapos, lagyan mo siya ng onting water para lumambot yung ano, yung sangkap. Ayan na. Ayan na. Okay, halo mo lang siya ulit. Pagkatapos yan, isi-simmer mo siya ng mga about 2 minutes. Yan. And then, tapos na. Ayan na. Ayan na yung itsura niya. Okay, so in-off ko na yung induction. Tapos, isi-set ko lang siya. Okay, do you like it? Okay, very good. Now, let's go to Lami, tay?
Yes.
As in?
Yes.
Oh. <laughs> Unsa ka lami, tay?
Just like you.
<laughs>
As delicious as you are.
Really? Well, that's it. And thank you so much for watching. Click like and subscribe.